Ayan.
Going live. Hello guys! I'm back with Tenny and Jonathan.
Hello.
We are back for what is the title of our show tonight? Uh, today, sorry, tonight ang utak ko.
Happy New Year.
Merry Christmas! <laughs> I'm sorry guys, they're teasing me because earlier I did my own go live and I said New Year's Eve instead of Christmas. Pasensya na wala akong tulog.
Twice.
And please introduce yourself guys. My name is Grace nga pala.
Hmm.
Ah
Hello guys.
Hmm.
Ako po pala si Jonathan from Las Vegas, Nevada. Welcome. Uh, happy Christmas Eve or,
Yes.
Yes.
or Christmas Day sa ibang bansa.
Hmm, mhm.
Eve. Christmas Eve pa,
Kuya Tenny.
Opo.
Kuya Tenny.
Okay, my my name is Tenny and I'm based here in North Dakota. So, maligayang Pasko po sa inyong lahat.
Mhm. Yes, Merry Christmas!
Mhm.
Okey.
Merry Christmas po.
So, ah, what I prepared today for today is saan mas masaya mag-celebrate ng Pasko, Philippines or ako, I'm in Canada, you guys are in the U S. So, what's your answer to that?
Kuya Tenny, ikaw muna.
Ah, ako, um, siyempre aminin ko na 'no, kasi masaya masaya talaga sa Pilipinas.
Yeah. Yes, ibang-iba, ibang-iba.
Mm.
Ibang-iba.
Mm.
Kasi yung ano, hindi lang yung hindi lang yung mga pagkain na alam mo iba-ibang, ah, food na hinahanda at niluluto, you know.
Mm. Mm.
Pero yung ang ano kasi yung yung gatherings kasi at saka maingay, mara may karaoke, merong, ah, alam mo talagang ang saya, ang daming mga
Kasama mo Pwede naman tayo mag-karaoke dito. <chuckles>
<laughs> So yun, ah, dito kasi okey naman dito lalo na 'pag kapiling mo mga anak mo gano'n o yung your loved ones, 'di ba?
Mm, mm. Yes.
Pero iba kasi yung spirit dun, eh, talagang masigla, alam mo yun?
Hmm. Yeah.
Mm.
So, feel na feel talaga.
Oo.
Mm, so yun.
Um, dito kasi mas sine-celebrate natin yung ano, eh, yung sa trick or treat kaysa sa Christmas. At least dito sa Canada ha, ah, ah, ewan ko sa ibang bansa, but I know in the U S are the same thing.
Yes.
Um, at saka hindi lahat nagse-celebrate ng Pasko, dito. So, instead of saying Merry Christmas, you say Happy Holidays kasi ayaw mong may ma-offend.
Hmm.
What about you John?
That's true.
Yeah, saan mo gusto mag-celebrate? Ah, para sa'yo saan mas
Eh, sandali nga, lilipat nga ako, sandali lang.
<laughs>
Sino yung nanonood ng T V?
Pasensya na po. <laughs>
<chuckles>
Hmm.
Ako yung nag-aano, eh, nag nag, ah, lilinis. Ako, ah, tama naman si Kuya Tenny na iba yung Christmas sa Pilipinas.
Mm. Yes.
Sorry, ina-adjust ko lang yung tripod ko.
Hmm.
Okey.
Um, pero, um, ako kasi lumaki din ako dito sa U S at, um Oo, sanay na ako.
Yeah. Sanay ka na. <chuckles>
Sanay na
Hmm.
Mm.
ako dito sa U S. Pero like siyempre may madami din akong experience na mag-Christmas sa Pilipinas.
Mhm.
Hmm.
Iba yung iba yung Christmas sa Pilipinas kundi it's more on sandali, ah, sorry. It's more on family, ah, spirituality, religious talaga sa Pilipinas.
Mo Mhm, mhm.
Mm.
Pagdating dito is more focused on Gifts.
Mm. Yes, yes.
Yes.
Gifts, um, yeah, they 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 don't really celebrate Christmas that much.
Gift giving. Mhm.
Ah, basta ako kahit na saan, basta kasama ang pamilya ko.
Yes, I am same thing.
Correct, yeah, oo.
You know, when I first came to Canada and they don't celebrate Christmas, the family that I live with before, uh, they said we celebrate because holiday, <chuckles> but not to celebrate the Christmas, you know, mag-dinner lang sila, that's it.
Mm. Mm. Nag nagma-mop. Mm.
And tayo kasi na mga Pilipino talagang ang gusto natin nagsisimba, kasama natin mga pamilya natin, nagbabahay-bahay, namamasko,
Mm.
Mm.
namamalo, yung mga gano'n.
Oo.
Ay, you know what, that's the thing that I regret na hindi ko naituro sa mga anak ko kasi dahil half sila 'di ba, it's not their thing.
Mhm.
Pero alam nila na 'pag Pasko, they receive gift and they give gift. Yung holiday yung spirit ng gift giving nasa kanila yun. Ang hindi ko lang talaga ma-instill for now sa kanila is yung magsimba palagi at
Mm.
Mm.
saka yun nga, pagka Pasko 'di ba tayo kasi ano pa, eh, tinatapos natin yung simbang gabi. At least, ah, tayo sa Pilipinas na mga Katoliko,
Mm. Hmm.
Oo.
yung ibang religion kasi wala naman silang gano'n.
Mm. Hmm.
Oo.
So, yun yung isang nami-miss ko sa Pilipinas, yung alam mo yung madaling araw nilalamig-lamig, nangangatog ka pa magsisimba ka tapos may mga puto bumbong, mga gano'n. Ang sarap
Hmm.
Grace, naalala mo ba yung ano, kasama po yung boyfriend mo?
<unintelligible>
Simbang gabi.
<laughs> Walang hiya ka.
<laughs>
'Di ba malamig, tas bibilhan ka ng puto bumbong.
Anyway. Masaya ako ngayon, okey?
Oo, yun.
Masaya ako ngayon. <laughs>
<laughs> Mhm.
Ganda ng Christmas tree ko, oh.
Mhm.
Ano ka.
Mhm.
<laughs> 'Pag kasama mo boyfriend mo walang ganyan. Ay, anyway, ako o anything else guys? Tama <chuckles>
Ako ako naman yung ano kami naman dito nag-i- nagsisimba naman kaming mag-aama, ah, lalo na nung ano yung yun basta basta Sunday nag- yung Christmas Eve talagang nagsisimba naman kami.
Mm.
Pero wala yung ano, yung mga simbang gabi na ano ilang days ba yun, sixteen days?
Hmm. Yeah. Ma- m- ah, nine days.
Nine days, oo yun.
Yeah, nine days.
Tayo hindi namin Ah?
Halatang hindi nagsisimbang gabi Kuya Tenny, ah.
<chuckles>
<laughs> Siyam na simbang gabi da- ang sarap ng feeling 'pag natatapos mo yun, eh.
Oo. Mm.
Oo.
Oo, ah, hindi lang <unintelligible>
Mm, pero ang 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 masaya pa dun sa Pilipinas, ah, yung ano na- naalala ko lang yung tatay ko. Meron akong go live kahapon yata yun nung isang araw about my dad.
Mm.
Pero yun kasi siya yu- yung tradisyon niya na talaga na, ah, naghahanda ng Christmas Eve at saka yung New Year's Eve.
Mm.
Tapos hindi pwedeng walang siyang handa tapos imbitado lahat yung mga kapitbahay namin, ah, magagalit siya.
Mm. Ay, ang saya. Ay,
<laughs>
Yeah, yun ang
ang saya.
Magagalit siya 'pag hindi sila
masaya.
Yun ang masaya, yeah.
pupunta. "Huwag na kayong magluto."
'Yon.
Yeah.
Dito kayo lahat sa bahay, ang gulo, as in ang saya, hindi yung magulo na as in ano, alam mo yun, yung gulo na trouble,
O oo.
Masaya, masaya.
hindi, talagang ang saya, masaya talaga yun, oo.
Masaya. Mm. So, anyway, ikaw diyan, what else? Sabagay kasi Hawaii laking Hawaii ka naman, eh. How do you guys celebrate Christmas there?
Same thing.
Hmm.
Gano'n din.
Um, no, maghahanda, Noche Buena at saka yung, um, tawag dito, yung mga designated talaga yung bawat pamilya kung sino magse-celebrate.
Hmm. Potluck.
Oo, potluck.
Ah, okey, okey.
Kung sino magse magce-celebrate ng Christmas.
Oo.
Kami nakatoka kami ng Thanksgiving at saka New Year, all the time.
Oo. Oh.
Oh.
So, Thanksgiving, eh, maghahanda na kami tapos pagdating ng Noche ah, Noche Buena pupunta kami dun sa kapatid ko, tapos Thanksgiving, I mean New Year, dito rin.
Mm, mm. Mm.
At saka ano, um, may mga tradition yung mga tradition ng New Year which we can talk about next time.
Mm.
Alam mo yung mga bagong taon.
Oh, yeah. Uh-huh.
<chuckles> Yeah, gano'n gano'n din at saka dapat may, ah, tawag dito, yung yung Christmas tree namin, eh, we put it up siguro after Halloween.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Ang aga naman, ako nga kagabi lang, eh.
Oh, dun dun na dun na magsisimula yung gano'n, yung
Kagabi lang.
Oo, dun na. Oo, yun ang tradisyon
Ah.
after the Halloween.
namin lalo na sa sa asawa ko, eh, she loves decorating for Christmas.
Mm.
Maaga pa lang meron na, which I kinda I kinda like, at least ma-appreciate mo siya ng longer.
Yeah.
Hindi yung
Yeah.
Oo.
Grace, hindi yung two to three days lang o two days, grabe siya.
Kasi ayaw ayaw ng mga anak ko na makalat daw kasi yung part na 'yan may computer. So, we put the computer somewhere else kaya nag
Oh.
Kaya nga kailangan mong mag-ano, mag mag may may tutulong sa'yo at may mag-aalaga.
Oh, eh, kung may milyonaryo okey lang 'yan.
Correct.
'Di ba, Kuya
<chuckles>
Mm.
Tenny? <chuckles>
<chuckles> Oo, tama nga. <laughs>
<laughs> Anyway,
<laughs>
<chuckles>
so tonight, ah, 'di ba sa Pilipinas ang start ng pag-celebrate ng mga kainan 'pag New Year's Eve?
Hmm.
So, ako talaga yun ang nadala ko dito sa Pilipinas dahil kasi nga yung mga bata dalawang bahay nila, isa sa'kin, isa dun sa tatay nila.
Mm.
So, kami today and then tonight tomorrow doon sila sa kabila.
Wow, yayamanin.
So, we ha they always have two Christmas Christmas dinners, 'di ba?
Hmm. Mm.
Dami 'no? <chuckles>
Maganda yun, maganda as at least two sets of gifts, 'di ba?
Mm.
Oo, and, ah, eh, hindi yung mahal na regalo naghati na kami. Sabay gano'n.
So, in-advertise.
At saka ang ano ang ano pa sila
Yung mahal na regalo kasi hindi mo kakayanin yung gusto nila pagka ikaw lang. Well, maybe kaya mo pero ayaw mo kasi it's too
Correct.
Oo, masyadong it's not practical.
much. Yeah, it's not practical.
Mm.
So, we always combine, you know, we
Yeah, that's a that's ano, smart idea.
Yeah, hindi ka hindi hindi wise, eh, like you said, hindi smart. So, anyway, what else guys?
Yeah, yeah.
Oh,
'Di ang isa pa
Ah.
regalo pala.
ang ang isa ang isa pang nagugustuhan ko sa Pilipinas kasi yung Christmas Eve 'di ba meron ng gatherings 'yan, yun pala pero yun lang yung initial pa lang yun, on the next day meron pa rin.
Hmm. Yeah. Mm. Mm.
Ah, punta ka naman sa kapitbahay, sila naman ngayon mag-iimbita sa'yo, "Punta ka rin sa amin, ah," parang gano'n. So, nonstop 'yan na kainan, ah, okey 'wag na nating, ah,
Mm, mm.
<chuckles>
aminin na natin may inuman gano'n.
Yeah.
Pero ano 'tsaka yun nga kantahan, hindi nawawala yan karako- karaoke sa sa atin kaya mostly magagaling tayong kumanta.
Mhm. Mhm. <laughs>
<laughs>
Isa pang isa pang ano, out of tune nga ako, malakas lang ang loob ko kasi ako lang mag-isa ditong kumakanta.
Si Grace magaling kumanta yan.
<laughs> Gano'n, eh.
Hmm.
Ah, isa pang nami-miss ko yung mga, um biko yung mga gano'n, kalamay na niluluto ng nanay ko.
Ah, yung mga dessert na ano,
Mga dessert,
Yeah, ang
mga
mga
sarap kaya
sweet things.
ay naku naglu- nagluto yung mommy ko ng suman na may luya.
Uy, pwede yun?
Oh my God, ano yung sinasawsaw sa asin or sa asukal, sorry?
Ah.
Hindi na?
Wala, hindi, hindi na.
Gan-
Wala na yun. Ba ano ano 'yan, binalot niya ng ano, ah, dahon ng saging ba or Ayun.
May built-in na siya. Mm. Oo. Yeah.
Alam mo masarap yan 'pag ilang araw na, tapos ikakape mo sa umaga, oh 'di
<unintelligible>
Yun ang
ba?
Oo, ay sarap.
pinang-breakfast ko, eh.
Uy, naku, oo, mabigat mabigat sa tiyan yun.
Yes, ang sarap nun. Si mama rin daw gumawa nun. Mm, kaya ngayon na ang pang-breakfast mo, nanay ko
Oo.
Oo.
gumawa daw kanina. Iniinggit ako nung kapatid ko, sila meron siyempre ako wala, kawawa naman ako lagi <chuckles>
<laughs> Hmm.
But anyway, you know what, marunong naman akong gumawa nun, tamad lang. Oo, siguro kasi ako lang naman din.
Hindi ma- anong proseso, yung matagal proseso.
Ang dami, iluluto mo,
Daming proseso, oo, oo.
Oo, yun.
may niyog ma- maraming ano, bumili ka mas madali pa. Anyway, ano ba nami-miss niyo sa Pilipinas?
Yung caroling.
Oh, at saka yung ano, caroling at saka yung
Oh, yung caroling.
Caroling.
ano 'no. So I taught my
Hindi
Pero teka lang may
kids to
yeah.
may she-share lang ako, ah. Alam mo two nights kaming nag, ah, nag-caroling sa ano, sa sa assisted living, ang saya, ang saya nakaka-touch talaga.
Mm. Caroling. Oo. Yeah.
Oo, yun ang ganda ng ano ng ng, ah, <tsk> tawag dito, yung pagta- oo, 'tsaka yung pagtanggap ng mga residents at saka management sa amin.
Hmm. Outcome. Hmm. Ah, that's good.
So yun, oo. Pero yun nga, yun ang isang nami-miss ko sa Pilipinas na tala- alam kong nagpapasaya na na masaya doon sa atin is yung Christmas carol talaga.
<unintelligible> <unintelligible> Hmm.
Hmm.
Mm.
Um, nung nag-start kaming gumawa niyan, I think nung mga three or four years old yung mga anak ko, nagbahay-bahay kami sa mga kaibigan ko because we were invited.
Hmm.
So, I was trying to teach them yung tradisyon natin na 'pag nagmano binibigyan ng pera, 'di ba?
Oo.
So, sinabi ko yun sa mga anak ko, "Guys magmano kayo bibigyan kayo ng pera." So, they all went sa mga titos, titos na hindi naman talaga namin kamag-anak kundi mga kaibigan, but I taught them to call them tito and tita.
Oo. Oh, yun yun, eh, yun tayo, eh.
O oo.
Mm.
So anyway, yung pangalawa kong anak na- nakaganon siya ang tagal, sabi ko, "Anak, what's going on?" Nakaganon pa rin siya, hindi talaga siya umaalis hangga't hindi siya binigyan ng pera. <laughs>
Eh, paano kasi yun ang sabi mo?
Eh, that was I said.
<laughs>
<chuckles> Eh, 'di ba gano'n naman talaga?
<laughs>
Ang problema ko hindi ko na-warningan yung kaibigan ko na, you have to give money bago ka umalis. So, anyway napilitan na lang na nagbigay ng five
<chuckles>
Bigyan.
dollars para bitawan yung kamay niya, nakaganon lang talaga siya.
Hmm. Mhm.
Sabi ko dapat kaya talaga specific ano, kumita sila
<laughs> Um.
Ay naku.
kaya. Oy, mamamasko kami tomorrow, yung mga manonood diyan.
<chuckles>
<laughs>
Oh, teka mga pula, ano ba yung ano, yung nami-miss niyong pagkain sa Pilipinas?
Oo nga. Puto
Pilipinas?
Pag pag
bumbong.
M- mm.
ano, ah
Yung mga gano'n.
Yung pu- yung talagang puto bumbong, yun ang gusto ko.
Oo, yung sa kawayan?
Hmm.
Oo, ang sarap kaya iba yung luto nila pagka sa gano'n.
Oo. Oo, kasi ano na yun, eh.
And then pinipig guys, pinipig. Tatay ko laging
Mm.
Hmm.
naggaganon dati, eh.
Dun sa probinsya namin meron yung tinatawag kaming puto, pero yung ano, niluluto sa banga, yun.
Oo.
Ah, may specific term dun, eh.
Na naka- ano malagkit din siya, eh, na ta's merong ano sa ibabaw linga, alam yung ano ba yung tawag dun sa linga ang tawag namin.
Oo. Linga nga, linga nga, oo linga.
Linga? Ewan ko kung yun alam ni Jonathan yun, yung linga.
Yung maliliit na itim? Yung maliliit na itim?
Yun na maliliit na na itim na parang kuto. <chuckles>
Oo, yeah, linga nga, linga.
Linga,
Alin <unintelligible> mm.
<unintelligible> Sesame seed.
alam mo yu- alam mo yun na Jonathan yung linga?
Oo, oo.
Yun, yun
Ang linga ba sesame seeds?
Ah?
Oo, parang gano'n.
Oo, that- that's what I know, oo.
Anong English nun?
Oo.
Ah, puto sa banga, parang gano'n ang tawag o banga sa puto sa banga.
Oo, puto sa banga ta's merong ano, yung saging sa i- ibabaw, yun ang sarap.
Mm.
Mm, mm, nakaka-miss.
Oo, yun yung nami-miss ko dun.
Ah. Anyway, okey, anything else guys? <laughs> We are on fifteen minute fourteen minutes na. So
Ah, meron pa akong maalala. Eto
Oh, sige.
Ano yun?
<unintelligible> kapanahunan kapanahunan <laughs> parang tanda ko na.
<chuckles>
Yung yung Christmas tree namin noon hindi yung mga ganyan, yung nasa likod mo hindi ganyan yung Christmas tree, yung puno.
Yeah. Yeah.
Talagang pupunta ka sa bundok ta's yun ang ano, ah, kukuhanin mo tapos yung parang meron siyang ganyan din ta's ano namin iko-cover namin ng yung alam mo yung nung panahon nung yung sabon na Wheel?
Sanga-sanga. Cotton, kami gano'n.
Yun ta's oo, pagbubulain yun tapos yung inano namin sa ano, iko-cover namin sa ano, sa maganda puting-puti as in snow, parang snow ang dating ta's tapos, ah, sasabitan na lang namin ng mga candy, yung tapos yung unang panahon is yung ano, yung, ah, <tsk> yung mga candy noon na yung yung hello Sherry.
Yes, we did that too o o kaya bola. Mm, oo. Pero maganda rin, 'di ba? Oo. Oo. Mm. Hi Sherry, thank you so much for watching.
And then, ah Oo, tapos yung ano, yung yung candy noon na tinatawag na yung red, Lips, yun.
<giggles>
Ewan ko natan- ma- alam niyo yun, pero yun ang
Ah, nougat, mga gano'ng candy na tinatalian ng sinulid.
Oo.
Sinulid pa nga, eh, <unintelligible> Sinasabit mo dun sa tree.
Yes, na oo, yun.
Yeah, ganun din wala naman kasi talagang pine tree sa atin na pwede mong i-cut down kapares dito.
Hmm. Wala.
Meron sa Baguio but I don't know kung practice nila sa Baguio mag-cut down ng pine tree na gagawing Christmas tree, I I don't know. Ah, mostly artificial, yeah.
Ay ay hindi yata. Pero pero nung unang araw hindi naman yata bawal kasi mag-cut, pero ngayon bawal na kasi mag-cut.
Bawal, yeah, kasi nga yung reforestation.
Uh-huh.
But anyway, maraming salamat guys sa pag I am catching up sa go live kasi, eh. So anyway, thank you so much.
Nakatatlo ako kahapon, eh.
Tatlo, Diyos ko record breaker ka naman dun. <chuckles>
<laughs> Ako nga wala pa, eh, ngayong araw na 'to, eh.
Kailan na nakada nakadalawa na ako today, tat ah,
Mhm.
Ayan.
apat dapat kasi binura ko yung isa.
Sabi niya Happy New Year.
Tulog ako. <chuckles>
<chuckles>
Tulog pa ako nag-go
Kailangan mo na talaga Grace, kailangan mo na.
Kailangan ko matu nagluluto nga ako, hindi pa ako nakatulog.
Nandun sa taas.
'Di ba nagluto
Hindi, kailangan mo na ng nagre-remind sa'yo.
Yung sa may ano namin, yung sa may table sa may pintuan namin, nandoon.
Oo, may ano, may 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 alarm clock. Oh, 'yun na si Jonathan.
Okey.
Okey, anything else guys?
Oh, sige.
Maraming salamat and Merry Christmas. I don't know if we could do another go live later. If not, tomorrow, kasi I'm gonna be busy again, alam niyo na.
Yeah, and tomorrow is the exact, ah, Christmas Day, you know, dito sa
Okey.
Yeah.
Yeah, and I hope yung iba nating ka-team sana makasama din sila, e even for like twenty, thirty minutes.
Yes.
Maraming salamat sa two
Yeah.
Thank you po.
million viewers na nanood.
Mhm.
Ah, si Shari, thank you so much and Merry Christmas.
Merry Christmas.
Maraming salamat. God bless everyone.
Yes, Merry Christmas po.
Merry Christmas.
At sa mga ano, mga wa mga malamig ang Christmas, hayaan niyo darating yan, 'di Grace. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Anyway, salamat guys.
Bye, guys.
Ba-bye.
Bye po, God bless.